Magandang araw mga kamindoreña! Ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng laing. Panoorin niyo po ito hanggang dulo. Tara! Maglagay tayo ng kaunting mantika. Ilagay natin ang luya at igisa natin ito. Isunod natin ilagay ang bawang. At ilagay na natin ang sibuyas. At kapag mapula-pula na ito, ihulog natin ang hipon at igisa natin to hanggang sa pumula-pula. Halo-haloin natin ito at pagkatapos ay ihulog na natin ang tinatawag nating laing or gabi dito sa amin, dito sa Mindoro. Ayan, halo-haloin lang natin mabuti. Ilagay na natin ang ating sili. Ito ay pampasarap din. Pwede na natin itong takpan at magantay tayo ng ilang minuto. At kapag alam natin na malambot na ito at medyo okay na, halo-haloin lang ulit natin ito. Then, lagyan ulit natin ng kaunting tubig para mas mapalambot pa natin ng kaunti. At pagkatapos nating malagyan ng kaunting tubig, maaari na natin itong takpan ulit at magantay tayo ng mga ilang minuto pa ulit. So, ayan, medyo okay na to. Pwede na natin ilagay ang kakang gata. Ayan, masarap ito at parang malapot ang ating pagkakagata. Halo-haloin lang natin ulit ito. Ayan, para hindi luminaw ang gata. Halo dito, halo doon. Ayan, kumukulo-kulo na. Huwag natin tigilang haluin kasi baka luminaw ang gata.
Ayan, kumukulo na. Medyo malapit na itong maluto. Ilagay na natin ang mga pampalasa, mga seasonings. Antayin lang natin itong medyo umiga-iga para masaya. Wow, yummy. Parang ang sarap na talaga. So ayan na nga mga kamindoreña, luto ng ating ginataang laing. Yan lamang po for today's video. Please follow my page. Thank you for watching.